Welcome back sa ating mga balitang basketball. Ayon kay Jovan Buha, isang NBA insider, itong si Anthony Davis ay posibleng araw mag-request ng trade sa Lakers sa susunod na mga taon. Unang-una, heto ang mga factors mga idol na kanyang tinitingnan. Kung sakaling magre-retiro na si LeBron, maiiwan si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Kapag mangyayari na yon, ay magre-rebuild na daw kaagad itong Lakers. Kaya sa madaling salita, wala nang katulong, wala nang kapartner si Anthony Davis mga idol. Pwede naman daw na gamitin pa ng Lakers ang kanilang mga natitirang mga manlalaro at yung kanilang mga draft picks para mag-rebuild na siyang nakasentro kay Anthony Davis. Ang malaking katanungan lang dito ay kung papayag ba si Anthony Davis sa sit-up na iyan. Dahil sa kanyang katayuan na isang veterano at malaki pa ang kanyang maibibigay, papayag ba siya na masasayang ang kanyang talento sa kupunang siya na ang inaasahan? O sasama na lang siya sa isang kupunan kung saan ito'y kanyang matutulungan ng malaki para magkampiyon pa siya? Dagdag pa ni Jovan Buha mga idol, siguradong tatanawin daw na utang na loob ni Anthony Davis ang kanyang malaking extension na nakuha sa Los Angeles Lakers. Pero hindi na siya magugulat kung sakaling ito'y magre-request ng trade sa Lakers. Bumagsak na sa 12 points per game ang ina-average ni Klay Thompson ngayon sa Dallas Mavericks at ang pagbagsak rin ng kanyang shooting percentage ay ang pinaka-worst sa kanyang career. 38% na lamang ang kanyang shooting sa field at 36% naman sa 3-point line. Mayroong mga ugong-ugong patungkol sa status niya sa starting lineup. Subalit nung siya'y bumalik naman galing sa kanyang injury, nandun pa rin naman siya at hindi siya pinalitan ni Jason Kidd kay Quentin Grimes. Gayunpaman mga idol, kitang-kita naman daw ang pag-adjust ni Jason Kidd sa kanilang opensa sapagkat tinanggal niya na si Klay Thompson sa kanilang closing lineup sa kanilang mga laban. Ibig sabihin nito mga idol, hindi na nga ginagamit ni Jason Kidd si Klay Thompson sa mga huling 5 minuto o sa fourth quarter para magtapos ng laro. Ayon naman sa isang NBA insider na si Tim Bontemps mga idol, ganun pa rin daw si Klay Thompson nung siya'y nasa Golden State Warriors, walang nagbago. Mas maganda pa nga raw ang naibibigay na performance ni Derrick Jones sa Dallas Mavericks sa kanyang shooting at sa depensa kumpara kay Klay Thompson. Kahit na tinanggal man si Klay Thompson sa kanilang closing lineup, hindi pa rin naman nawawala ng pag-asa ang Dallas Mavericks na kanilang makikita ang totoong impact ni Klay Thompson sa pagpasok nila sa playoff.
Samantala, naugnay nga ho si Kevon Looney sa OKC Thunder sa off-season bago magsimula ang regular season. Kaya sa ngayon, ito'y nabubuhay muli gayong malapit na ang trade deadline sa February na. Alam natin gusto rin ng Golden State Warriors si Alex Caruso sa kanyang scoring na maibibigay para sa kanila at syempre higit sa lahat sa depensa. Posibleng tinitingnan ang Kevon Looney at Alex Caruso na swap, mga idol. Ngunit ang tinitingnan sa ngayon ay kung magkakaroon pa ba ng interes itong OKC kay Kevon Looney, gayong kanilang nakuha naman si Isaiah Hartenstein na sa ngayon ay maganda naman ang tinatakbo sa kanilang kupunan. Nasa magandang kalagayan ng araw itong OKC at kaya marami rin naman ang nagtitiwala na hindi na sila magkakaroon ng pagbabago sa kanilang lineup.